So guys, mayroon pa tayong isang i-unbox. Ano, regalo ng birthday ko. Binigay lang kahapon kasi nasa malayo siya. Tamang-tama na nagpunta siya dito sa sa Al Ain, taga Abu Dhabi siya. So may dala siya na regalo ko. Hindi ko pa nabubuksan. So ito ngayon, bubuksan natin. I-reveal natin kung ano ito. Wow. Ganito lang pala siya. Ayun. Hindi mahirap buksan.
Oh,
Iwa. Ayan. Ayan siya guys. Tingnan natin kung ano ito sa loob naman. So, ipo-pull out lang natin ito. Ano ba yan? Ayun na. Nakabalot pa. Nakabalot pa. Ayan. So, alam nyo na kung ano to. Alam na this. Wallet. Nakatape pa siya, oh. Ano ba yun? Wallet, guys. Thank you po sa nagbigay. Ak, bigkasin ko na lang. Aklia Silaroy. Uh, ayan ang YouTube channel niya. Thank you very much sa regalo mo. Ay, ito, binuksan ko na. Uh-huh. Sana. Wow. Ayan guys. May magic pa. May pa-magic pa siya, oh. May laman. Mayroon pa siyang binigay na ba? Palaman. Ayun. Binigay pa siya. Nagbigay pa siya ng palaman. So guys, ito yung regalo galing pa kay Leah Silaroy. Thank you for watching, guys. I love it. Thank you so much. Ano pala?
Bilangin ko nga pala yung nailagay niya. Parang natuwa nga lang ako. Kasi itong birthday ko na ito ay seventy years old ako. So, nilagyan niya ng seventy dirhams din. <laughs> So, seventy dirhams din. seventy dirhams. So, thank you, Leasilaroy. Thank you so much. Ayun. Baka mayroon pa. <laughs> Wala na. Hmm.